Very alarming ito, no? Nakita natin na doble-doble yung proyekto ng DPWH na pinopondohan ng napakalaki. What's the point of having multiple programs with the same objectives?
Doon naman sa budget briefing for DILG, nalaman natin na as of August 2024 ay zero pa po yung accomplishment for this year ng Barangay Development Program ng NTF-ELCAC. Tas
Anytime, alam naman natin na yun yung pwedeng corruption issue, no, maging source of corruption if ever.
So bakit ang DBM, Madam Speaker, ay nag-allocate ng ganito kalaki na contingent fund? Na kung titignan naman natin sa history ng utilization at saka yung mga release, ay hindi naman siya umaabot ng kahit nga 5 billion eh, hindi siya umaabot sa level ng 27. So ibig sabihin po ba mali yung sinubmit nyo o kulang yung nasubmit po ng
What the DBM has told me, but if it is specific in the solo parents law, I will support you. But as a result of that change in practice, isipin na lang po natin kung lahat po ito ay binagsak natin ngayon, lahat sa mga ahensya, sa totoo lang po, mabibilaukan silang lahat. <laughs> Hindi nila kayang ma-absorb lahat ito. Fund ay intact na intact po yan. Ang hinaharap natin na ceiling is 6.352 trillion pesos. Can you imagine kung